Yan ang pinakagwapo digdi, mga idol, sa isla de Cagraray. Si Bogart. Uyog-uyogon mo, ah. Wow! Yan, mga idol, maduman kami sa cage ng bangusan. May ma-harvest. Mahiling nindo kung paano mag-harvest ki bangus. Sa mga pag-iriba ta digdi, mga idol, oh. Ayan, mga idol, yan mga kaibahan ta digdi tabi, oh. Sa mga ka-idol ta digdi sa sula, uyog-uyogon mo, ah. Diyan po ilalaag sa mga bangus. Ayan. Iyo, digdi sana ako. Ayan, mga idol, oh, mahiling tabi nindo kung paano mag-harvest ki bangus. Uyog-uyogon mo na. Di si Kuya KHOL, digdi sana sa may, digdi sana ako, ta baka mahulog ako. Sige, isog-isog mo. Ta aram baga nindo, mga idol, dai tatao si Kuya KHOL maglangoy. Ha! Iyan tabi. Sa ubas tabi, sus, maurag daw sumisid. Biyo man agad na nag-aano, nagkikiri-kisi, uyog-uyogon mo. Ayan, ini pong cage na ini ang harveston ta ngunyan. So, yan na, napag-iba kita digdi, oh, sa ano, sa harvestan kan bangusan, uyog-uyogon mo, ah. Ayan, mga idol, may ano na kita, may busero na tabi, ang pinakagwapo tabi sa isla de Cagraray, si Bogart, uyog-uyogon mo an. And si Primong We, o tabi, uyog-uyogon mo an. May duwang busero, siyempre naman, busero ng mga babaero, uyog-uyogon mo baga an. Masaraklit na ini, mga idol. Para dai kitang camera sa irarom, ta pag ini ilinabtot ang cellphone tang ini, iyo na ang pagkapierde. Iyo. Wow, uragon talaga ining mga anong ini. Mga busero ta talaga.
Mahapis na.
Oh, mahapis. Ang apod pa lang kaini, mga idol, hapis. So, ayan, first time tang makaiba din, mga idol, na mag-harvest. Dai ako dyan, maano ako dyan. Oo, nalulula ako. Aram mo naman sa baga nagugurang. Kiisay ini yung cage tabi, ano, Primong Bogs?
Si Bogs, yun na, si Bogs na.
Ki ano pala nini, kay Idol Bogs, uyog-uyogon mo an. Shout out po sa mga taga Sri Lanka kamag-anak kaini, mga idol, uyog-uyogon mo an. Nag-urulian po. Ayan, yaon naman si, ano, si Tio. Ayan, shout out po sa papa ni Primong Bogs. Ayan. May mga tada pa, mga idol, ding ibahog. Pero kaipuhan ta nang harbison, ta darakulaon na. Uyog-uyogon mo, ah. Uya na, mga idol, oh, nagsisid na tabi. Pero dai mi man nahiling ngani ta nasa irarom na. Oh, paano ta man mahiling? Oh, huto na, mga idol, oh, uyog-uyogon mo, ah.
Iyan talaga ang pinakamaurag magsisi. Dai sanang urang antipara. Malinaw pa kaya ang mata? Oo. Oh, yan na, may naglayog na, mga idol, uyog-uyogon mo an. May naglayog nang saro. Taod-taod kaan, ribo na.
Ang estimated tons, pira ito, Bogs? 4 tons.
4 tons, mga idol.
Na bangus.
Gustong sabihon kan 4 tons, mga idol, 4 na tinulada. Bakong 4 na kilo. 4 na tinulada.
4,000.
Ayan, iyan po ang mga busero ta, mga idol. Oh, nagsirilyab na talaga. Oh, ito na. Uyog-uyogon mo, ah. Ayan. Kaya sa mga ano dyan, mahiling kang video ta gini, mga idol, paki-like, heart, share naman.
Pwede ko ito ba to?
Ayan, mahiling nindo dyan kung paano harbison ang bangus.
Oh, balik daw. Yun na.
Pwede ka magbalik.